Dalawa. Yan. Ikutin na lang natin. Meron pa isa, mga bay. Bilisan natin. Ayan o. Ang dami nito. Ang bigat. Dali. Mga bay, nabungkag. Oh my God. Ano ba naman yan? Shit. Kuha kong bag. Bilisan natin, mga bay. Sayang. Layata. Sayang kaayo. Sayang kaayo, mga bay. Ayan. Okay. Patsin.
Mga bay, nauli na ta sa atong balay. Ayan, mauna ni atong nakuha nga duha ka grab bag, mga bay. Ayan, pinaspasay, pinaspasay gitong layata kay nagkataon nga abli ang pharmacy. So mao gid ni ato ang panghimuson og ipakita sa inyo ha, mga bay. Tanaw ni nato ug unsa ginaani sa atong mga nakuha. Daghan man gid ni, mga bay. Tanaw to ni di ba ni mga expire pa sila. Pero di man gyapon na mag-excess og mga unsa pa na dira oh, nay biotin man gani na, mga bay oh, unsa oh, nay ilimnon oh. O insure na siya, mga bay, nasa Kurt. Allergy, kani mga vitamins, oh sus, unsa pa kaha ka. Ginoo oh, ayan oh, kaswerte na lamang makakuha mo usa ka vitamins oh, vitamin C, mga bay. Pila ka na agay, naaman di ay mga chocolate, mga bay, pero natunaw naman eh. Hot chocolate bomb, oh, hot chocolate bomb kuno. Oh. Di na ani nindot dire. O daghan kaayo, o daghan pa, o kinsa to dirang nakadawat sa mga parcel nakatilaw ani. I-share inyohang mga gipamati after ninyo na inom ana kay naay uban nga dili gid intawon mo tuo nga dili na mag-excess ang kanang kuan. Mga expire, mga bay, ingon sila gi expire di kuno dawaton. Oy, nauroy, amo sige narte, nahala. Mga bay.
Naka mo ba? Ay mo sige narte. Kay kanang ingon ninyong expire expire. Wa na excess drink expire expire, mga bay. Oh. Tara mga not duwa ano siupaw tara oh. Oy. Sao man lagi ni naa man lagi ni siupaw nako. Okay. Tabi isa oh, pagkuha imo ha, pagkuha imo ha, dali ah. Oh, chocolate dali oh, kato kato ko ah. Tura. Muha ng chocolate, hawa na dire, dali. Kapahawaon siya, mga bay. Ah, di man na mahimutang og di gihapon na nimo hatagan. So, pahawaon gyud na nimo. Okay, madam. Pahawa na. Lisod man gud ng malaki. Agay. Ah. Here you go. Yay. I know. Oh, susu Ginoo. Dili man jud ako ni makuan, mga bay. Sa man ko ni ako na lang ni kuptan. Ama, basta mauna ni siya atong mga nakuha, mga bay. Andali sa ha ato i-arrange. Yan, daghan ang multivitamin sa mga bay. Yan, no. Mga calcium. Ang uban aning mga magtibakayan, ala, purag kani siya nahilis na siya. Sayang, men's multivitamins pa naman siya, oh, nahilis siya. Sa kainit baka ni diri sa mo ang kwarto kay gahapon okay man ni siya. Ala. Ayan oh, oh, hapit na hapit na oh, may gani nadali ni nako kay taod-taod para ba unta ko ni kuanon, may gani ako ni nang nadali oh. Okay, nadali na to, mga bay, dalion to ni diri kay para oh. Huy, unsa man ka siupaw uy, nagkaon-kaon man kag chocolate siupaw. Wow. Lo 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 lo. Unsay plano ana niya? <laughs> Yan. Atong paspason di ini, mga bay, purag daghan man gid kaayo ni. Ang tambal ni para pang ubog hilanat oh. Ta, kana sila pang ubog hilanat kani. Ah, tambal na sa ubog hilanat kani siya magnesium. Tanawon to ni be. Oh, kana pwede pa ni. Dalion to ni kay nadapa. Oh. Naa di uban oh, daghan pa man ni oh. Tanawa. Atong paspasan ni siya kuha kay maabot ang time nga oh, kids multivitamins for sleep oh. Katanawa ninyo oh. Ato pang nadali siya. Okay. Ang mga expiration ani nila, mga bay, kay ato po ting tan-awon. Okay. Kani wa ang expiration oh, December pa, sakto maabot ni sa isod to nig box karon siyang adlaw. Maabot ni Pilipinas December, December expire o ana. Pamutang to nig hurot sa box. Ah. Yeah, mga bay, vitamin C.
Ang dili mada, oh, hala hala, arena na lang ng dili madatanan, mga bay. Basta daghan allergy. Daghan pangkuan oh, pang vitamin sa bata. Oh. Naaman nay nagpilit-pilit man ni, pero ato lang ning hala oy, kasayang ba ani ay tan-awa. Women's multivitamins wa na gyud in town oh. Kasayang oy. 24 pa man unta ang expiration oh. Date 3/24. 24 pa unta, wala na gyud. Nara, nara, mga bay. Sipaw! Oil oh, fish oil. Sawom na dire, multivitamins gummies, dietary supplement. O pwede guro ko ana. Pero nag-inom ang gugkukuan kanang prenatal. Prenatal akong giinom kay para maka-safe sa akong baby ba, prenatal oh. Awa, daghan ni siya di ay, mga bay oh. Itong mga nakuha. La multivitamins, woman's multivitamins gummies oh. Pang babae daw ni, daghan man kay nig akong amiga mag-coupon ani sa una. Ayan oh. <clears throat> Hala. Akong amiga ani nag-coupon ani sa una in town. Hala oy, may tagwa pa ni nahilis o wala pa jud siya nahilis o kani. Ten girl. Ten girl. Moari kuno to among amiga karon kay mamili og vitamins, so may tag moari siya sayo bago masirado ang akong box. Pick upon ra ba in town ang akong box na. Mayari siya kug ingna nga maghuwat ko niya gyud. Ayan. Nagtrabaho pa man daw. Hala, mga ingon ani ba, mga bay, kay nanga kuan, nanga tunaw oh, tulo na ni, katulo na ni siya oh. Para kana siya ng tulo na tunaw. Kani, oh, kani wala, oh, kani siya wala. Mao gani na daghan gayo oh. Napa oh, vitamin C. Vitamin C nindot na og vitamin D oh. Nindot na silang kuyugo ng akong siopaw oh, nag building building pug iyaha oh. Nahala pa oh, paningkamot po dirag imong hapaw. Kay pinangga kay kanako, bahala na ni imo nang pumpungkago na dira pa. Kani oh, kani kuan na pud sa ilawom. Adi na ni pwede kay nagdikit-dikit na sila. Ang magdikit-dikit na, dili na nako isulod sa box kay apa may daghan oh, tanawa oh, nagdikit-dikit na pud ni, kasayang oh. Mao sigurong gilabay ni nila kay natunaw ni sa ilahang tindahan oh. December pa gud ni unta ni ma-expire oh, kaso nagdikit naman December pa. December 2024 paunta, December 2024. Oh, tanan nga ingon ani nangatunaw kana sila, daghan na tunaw. Kani wala oh, kani wala. Yay, kani wala pa siya. Collagen gummies. Oh my God, pwede ko mainom ani kay collagen para sa akong face. Yes. Para sa akong skin, vitamin D.
Ayan, ayan, mga gamis, kadaghan ana. Ana pa'y paliton vitamins o kinahanglan mag-vitamins ni atong mga followers para naay kuan kusog. Naay kusog mong kuan, naay kusog mag like and share. Ayan, di man tinuod makadawat ang tanan kay daghan man kayo ug duol lang ta mo sa mua. Pwede ra ta mo mag-pick up kanang mga Cebu. Kaway-kaway ng mga taga Cebu para pick upon pa, dili na ipa-deliver para makatipid. Oh. Di ba? O gusto pud mo inyohang ipa-send, di ka mo nagyumamayad. O di ba daghan kayo na padre, daghan o ato asa ning ikuan. Sus, Ginoo. Vitamins, vitamins, vitamins. Naghigda naman akong siupaw. Bombshell, mga Certic, oh. Mga unsa pa nga na ani? Dara oh, allergy. Oh, Rapid Mates, orange cream flavor. Hala. Tanawa na unsa naman ning taon ni akong siupaw, oy. Gisawma naman. <laughs> Ayaw, paw. Ali na be. Dara mga elderberry, unsa ba nga nani na pa o daghan ana. Nahala bay, eh, hinay-hinay ko panulod og kanang kuan, mga bay. Ako na ning gipanglimpyuhan ang mga natunaw na. So so far mauni sila ang nasayang oh, mga dagko ra ba kaayo unta, mga bay. Oh sus, Ginoo ko. Ah, sa ilahan ning tindahan ning burot, mga bay, dili ni sa pagkuan nila paglabay kay ngano. Oh, 2024 pagud unta mga tunaw. Kani sila to 2024. So wala na ni. Ilahan ni, sayang kaayo oh. Awa, men's multivitamins, a powerful blend of vitamins. Kani siya pang sleep, means kani women's. Oh, women's multivitamins. Oh, ka mga nindot unta aning mga vitamina oh, pangpagana man siguro ni unta. So, mauna lang na hinuon. So mao na siya, mga bay, sayang kay tanan niya. Mao na itong mga nakuha oy, din apod mahimutang kay gipang kuan na pong siupaw. <laughs> So mao na siya. So ayun, mga bay, panood sa ko ni sa box ha, kay pick up ang box karon, taod-taod kinahanglan na in town. Ayan na taan ni. So ang dili masulod nahala. Ayan, so see you, mga bay, abang-abangan nyo sa pa-parcel natin. Ayan. Ayan, salamat, mga bay. Kung namoy tulo ka badge, Cebu, hala. Comment mo, hala. Salamat.